Ito po ang katuktukan ng bundok ng Buyabod. Oh. Sea level na oh. Ayun yung dagat. Ito po ang kabundukan ng Buyabod oh.
Kay Puging.
Kay Puging na po ito. Sagingan dami oh. Tuktok ng Buyabod. Sa hindi nakakarating. Daanan pa ng hila ang nadaanan ko oh. <laughs> Oh! Oh! <laughs> Yan, yan napa. Ay siyari, nadali na po oh. Napa, <laughs> napaliay na sa putikan.
Talagkit eh.
Malagkit pa. Daanan ng kalabaw. Ito po ay shortcutan doon sa pupunta po kami sa nyoga ni Ate Luz na napapunta sa akin sa Iluhan. Dito po ang shortcutan oh. Pero napakalayo rin ito. Dadaan pa po kami sa Kalulukarpo bago po kami makarating sa tuktok ng Buyabod. Ito, pagbaba po dito ay kay Ate Luz na. Dito po kami tumira nung una. Sa katuktokan ng, ay, yung tubo ng tubig oh. Dito po ang dahanan talaga namin oh. Pag kami po ay galing doon sa amin tinirahan. Na ngayon po ay nasa iba na. Ay, yung tubo ng, ng tu- tubig oh. Batong buhay oh. Daanan ng tubig dito sa bundok. Ganda oh. At sa wakas ay naito na po kami sa Iluhan, kung tawagin. Ang pagitan po nung una ay mga sapa-sapa lang, ayan oh. Ito pong kabila ay amin na. Dadaan ka po sa talagang sukalan. Ayan oh, ito po ay amin na oh. Dito sa may sapa. Malinaw ang tubig dito oh. Ako po ay nagpatanim ng nyug, buhay na oh. Salamat naman. Walang naliligaw na kalabaw. Titira ba kayo sa ganilong, ganitong kamalig? May lukarang walang bubong. Ito po ay dito sa Iluhan. Na ngayon po ay ako na po ang nagpapaganda nito. Dahil yung pong pinanggalingan nito ay pinaubos po ang nyog sa totoo laang. Ang natitira po ditong nyog ay eleven kapuno.
Sa kulang-kulang tatlong daang puno po ang nai ito. Ay ito lang po ang natira. Mahirap po talagang mamundok. Experience ko talaga. Yung pag-ahon na lamang, ito po ay panglimang bundok bago marating sa totoo lamang. Ito pong nyugang ito ay pinatabasan ko. Halos isang buwan pa rin kaming hindi nakaahon. At ang kagandahan po ay talagang buhay ng nyug oh. Nagtumbahan yung iba kong balinghoy, wala pang laman, oh, sayang. Buhay na po ang ipinatanim kong nyug, nakakatuwa. Tanggal ang pagod. Kahit po dito ay ikalimang bundok bago ko ito marating. Ayan, buhay na oh. Ganda na oh.